Panalo ang Gilas Pilipinas laban sa world rank number 6 Latvia sa kanilang opening game sa Olympic qualifying tournament sa score na 89-80. Nanguna dyan ang almost triple-double effort ni Justin Brownlee na 26 points, 9 rebounds and 9 assists. 18.7 rebounds si Kai Sotto on 7 of 10 shooting sa field. 12.7 rebounds si Dwight Ramos. 11 points si June Mar Fajardo. 10 points si Chris Newsome at timely 6 points naman ang inambag ni CJ Perez. Napaka-heavy underdog nga ng ating national team. Aasahan nga ng madami na tatambakan tayo na mahigit 20 puntos ng world rank number 6 Latvia. Kaya naman isa na ito sa mga greatest wins ng ating national team. Umabot ang biggest lead natin sa 26 points. Buong game ay hindi nakalamang ang Latvia. Meron lamang tayong 11-man lineup at nakuha natin ang panalo na ito sa kanilang home court pa mismo. Ito nga ang same team na nagtapos bilang 5th seed ng FIBA World Cup. Ganun pa man, hindi pa nga dito kontento si Coach Tim Cone. Ayon kay Coach Tim, ang main goal nga daw ay ang makaabot sa finals at tingnan na lamang natin kung anong mangyayari. Ganun pa man, aminado nga ang Gilas coach na siya mismo ay gulat na nakuha nila ang panalo. Hindi nga daw nila inasahan na mangyayari ito. Ang magandang simula nga daw ang naging susi sa panalo na ito. At sinabi din nga ni Coach Tim Cone na ang game plan niya sa game na ito ay nakapaikot kay June Mar Fajardo at Kai Sotto dahil andun nga daw ang advantage natin. At kinailangan nga ng Gilas ng perfect game upang matalo ang bigating bansa na tulad ng Latvia at nagpakita nga tayo ng almost perfect game. Malaking kudos sa ating mga players, scouts, and coaching staff. Napakagandang pag-manage ng game ang ginawa ni Coach Tim Cone. From calling the challenge, making timely substitutions, and out of the timeout plays. Ganun pa man, tulad lamang ng sinabi ni Coach Tim Cone ay hindi nga daw sila andito para lamang sa isang panalo. So simula pa lang na ito mga kaibigan, ano ba masasabi niyo tungkol dito?